Ngayon na!
Kinuyog kami! Kailangan namin ng backup!
Mga walang silbi!
Meron pa palang naghahanap sa'yo, oh. Sayang, hindi ka maganda katrabaho eh.
Lahat kami nakatanggap ng messages.
Well, that's impossible. Dahil wala nang galing sa akin.
Because I was the one who called the meeting.
Pedro.
As you all know, this whole time, Dwayne is my sole heir. May isa pa akong anak. Ang tinutukoy ko si Totoy Bato.
Bago matapos, gusto ko lang tawagin ang ating kapatid na si Father Nico para magbigay ng mensahe para sa bagong paraiso.
Salamat, Father. Masakit ang mawalan. Masakit ang mawalan ng bahay, ng dangal, ng kapayapaan. Pero ang pinakamasakit sa lahat ay ang mawalan ng mga mahal natin sa buhay. Ngayong araw tayo nagdadalamhati. Hindi dahil sa mga ari-arian natin nasira, kundi dahil sa <clears throat> Maraming buhay na hindi na maibabalik. Pero yan ang katotohanan ng laban para sa tama. May kabayaran. Minsan maliit, pagod, pawis, gutom. Minsan napakalaki. Tulad ng nangyari sa atin ngayon. Pero hindi natin dapat hayaang masayang ang kanyang sakripisyo. Hindi dapat natin hayaang manaig ang lungkot. Habang lumalaban tayo para sa tama, kailanman ay hindi tayo matatalo. Hanggang sa dulo ng lahat, ang pag-asa ay mananatili.
Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karag-karag humanda ang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Mga katawan na katapal na bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Matalas yung mga mata palaraw. Sumigaw, huwag kang lupa ay gumalaw. Siya o magiging naso kapag kanilang baluti, baluti ng palaso. Wala mong pumanday, pasulungkat. Magkikal lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit na mabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon. Sila yung napugutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang mukhang balakad, ako yung nakatira. Panaltuan para titang bembo, pagkato sa pagkasal ayuntamiento. Teka nga, sino bang nagpapapapel? Mga pangalan natin tinala sa papel. Alam mo makibahagi, huwag ka na pumapel.
Hindi din ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang labi lang nakabuko na mithi. Pagdating ng buka, liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin natin na tatlong bituin ng isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnayan. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Bagong papunta na tayo mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Bakit walang sumasagot?
Ano na, Rocky?
I can't contact my men, pa.
Maybe they're dead. Or maybe lowbat lang sila.
Shut up.
Alam mo, Rocky, tama si Amber. Kung tama ang operasyon mo, di sana may nakuha na tayong sagot. At kung hindi mo sana hinayaang bumaligtad si Totoy,
Hinayaan? Ako? Hindi pa ba tapos ang usapan na to? Ang magaling mong anak ang may kasalanan.
Papunta na naman yung pasaring mo sa akin. Baka gusto mo ako nang gumawa ng trabaho mo.
Gusto mo? Sige, go.
Ano ba kayo?
Kung kaya mo.
Magsitigil nga kayo! Para kayo mga bata! Ang tatanda nyo na! Ano ba kayo? Puro kayo pasikat pero wala naman kayong nagagawa! Puro kayo kapalpakan! Ano ba nagawa nyo? Wala, di ba? Alam nyo, nung nasa edad nyo ako, ang dami ko ng achievements. Ang dami ko ng naipalibing. Eh kayo, ano? Nakaasa kayo sa akin pero wala naman kayo nagagawa.
Toy.
Tama ba? Talaga bang para sa kabutihan itong ginagawa ko? Kasi kung mali ako, parang galit yung Diyos sa akin.
Bakit mo naman nasabi yan?
Simula pa lang, parusa na. Pinanganak ako, namatay nanay ko. Si tatay, hindi ako matingnan sa mata. Parang kasalanan ko pa na nabuhay ako. At nung nagkaayos na kami, kinuha siya sa akin.
Alam mo, Amber, ha? Lahat tayo may kanya-kanyang papel sa pamilyang to. Kaming mga lalaki, kami ang humahawak ng business. Kayong mga babae, dapat focus kayo sa pamilya.
Papa, I'm not that kind of woman.
Pero yung mama mo, nung nabubuhay, alam din naman niya yung business na yan eh, pero never siyang nakialam. Nag-focus siya sa inyo, sa pamilya. Kaya Amber, hindi na babagay sa'yo ang ganitong klaseng trabaho. Ha? Dapat maintindihan mo yon.
Tapos ngayon si Stella, wala namang kalaban si Stella at yung father. Tumulong lang siya. Tumulong siya sa akin. Tumulong siya sa'yo. Sa lahat ng tao dito. Tapos ano nangyari? Bakit? Bakit, Chong Father?
Alam ko mahirap intindihin. Pero may kasabihan nga sa Biblia. Ang sabi ni Job, lahat tayo sinusubukan nan. Lahat tayo. May plano ang Diyos para sa ating lahat.
Plano. Kapag hinintay ko pa yung plano ng Diyos, mamamatay lahat ng tao dito. Gaya na nangyari kay Stella. Nangako ako na ipagtatanggol ko si Stella. Pinatay siya ng mga Castillo. At ano nangyari? Hindi sila pinarusahan. Wala! Kung hindi sila paparusahan ng Diyos, ako ang gagawa. Ipagtatanggol ko ang bagong paraiso. Pagbabayarin ko ang mga Castillo. Mata sa mata. Ngipin sa ngipin.
Pero Papa.
Oh, hindi ba? Nakawala si Totoy. O ano? Anong nangyari? At ikaw, Rocky, ikaw lang ang lalaki sa pamilyang to, kaya wala akong choice. Ha? Kaya pagbutihin mo, ikaw pa rin ang mamamahala sa operasyon. Wala akong magawa, kaya pwede ba ayusin mo? Galingan mo, huwag mo akong pahiyain. Sa pagkakataong ito, magpakalalaki ka naman. Ano? Nagkakaintindihan ba tayo? Sagot!
Yes, Papa.
Amber!
Yes, Papa.
Klase kayo. Matanda nyo na.
Ayos lang po ba kayo?
Okay lang po ba kayo?
Nako.
Tulong-tulong na lang po ulit tayo para makabangon tayo, ha?
Ngayon na!
This is not your home anymore, Totoy. But it can be your final resting place. I think you should leave.
Balang araw babalik ako.
Salot!
Isa lang dapat ang matira sa atin dalawa. Isa lang ang maghahari! At ako yun! Bye, Toy.
Dwayne! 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 Wag!
Ano balita?
Nandito ako ngayon sa target. May kasama siya. Ano? Go ko na ba?
No.
Ikaw, boss.
Psst, Toy. Toy, okay ka lang ba?
Ayos lang.
Ayos lang. Tignan mo ang itsura mo. Toy, alam ko mabigat yung nangyari sa atin, pero alam ko na mas mabigat yun para sa'yo. Kailangan mo na magpahinga.
Alam kong close kayo ni Stella. Kaya hindi ko alam kung anong nararamdaman mo, Toy. Pero siguro dapat bigyan mo rin ng oras yung sarili mo. Kaya na namin to. Kami na munang bahala dito.
Oo. Mahalaga sa akin si Stella. Pero kayo rin naman eh. Lahat ng tao dito sa bagong paraiso mahalaga para sa akin. Kaya hindi ako pwedeng tumigil. Marami na ang nawala. At hindi ko hahayaan na may mawala pa. Oo.
Magtali ka na po.
Kumuha kayo dito. Sige, bigyan mo siyan. Oo. Ayan.
Kopya, tol. Kami nang bahala.
Kami na bahala.
Kain muna kayo. Dagdag niyo dyan, oh.
Tinapay.
Toy, Jet, kain na muna kayo.
Salamat, Em.
Ay, tingnan niyo yung ginawa ng mga Castillo sa lugar natin, no?
Mabuti nga nagtulong-tulong yung mga tao eh. Kundi, wala tayong uuwian ito.
Hindi nila inaasahan na may papalag sa kanila, na may lalaban hanggang kamatayan. Pero hindi pa tapos ang laban na to. Dahil babalik pa si Don Silvio.
Di bumalik sila, di ba?
Jet, huwag kang kakampante. Dahil pag bumalik si Don Silvio, mas marami at mas mabagsik yung dala niya. Hindi na lang to basta rumble. Gera na to.
So, anong plano?
Kailangan natin palakasin yung hanay natin para pagbalik nila, matibay tayo.
Mr. Chua, napatawag ka.
Not good, Don Silvio. May nabalitaan kaming kaguluhan sa magiging site ng casino resort mo. Mga informal settlers.
Maliit na aberya. Maayos din namin yan. Mawawala rin yung mga taong yon.
Diretsahan tayo. Nakausap ko na ang ibang investors. Kapag di nyo naayos yan soon, magbaback out kami. Wala nang resort, wala nang kita.
Mr. Chua, kapag nag-back out kayo, May ibang investors na hahakot ng bilyon-bilyon sa resort na to.
Sino investors? Kapag nalaman ng lahat na magbaback out kami, wala na mag-invest sa'yo. Hindi mo na matutuloy ang casino project mo.
Mr. Chua, lahat naman ng negosyo may gulo. Kaya nga sinisigurado ko sa'yo, maayos namin to.
Good. Tandaan mo, time is money. Ayaw namin ng paghihintay.
Mason, asan ka na?
Nasa Maynila pa.
Sige. Diyan ka lang muna. May ipapagawa ko sa'yo.
Ano yun, Dwayne?
Yung babaeng parati niyang kasama.
Bakit? Sino ba siya?
Pakialam mo kung sino ba siya? Basta sundin mo yung sasabihin ko.
Klaro. Anong gagawin ko?
I want you to keep tabs on her. Sundan mo siya. Make sure she's safe.
Kopya. Dwayne,
Oh.
may kailangan ka malaman. Si Don Silvio, kumikilos na sa bagong paraiso. Mukhang may binabalak siyang malaking project.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
I'm glad you're all here. Kailangan ko ng tatlong signatures para maging legal ang dokumentong ito. My last will and testament.
Nung sundalo pa ako, pwede akong gumamit ng armas. Pero ngayon, anong laban ng dasal sa baril?
M?
Dwayne? Buti hindi ka ba nagpapalit ng number?
Buti nga.
We leave Bagong Paraiso in an hour.
Good. Tapusin na natin to.
Copy po.